Ang South China Sea ay isang lugar na may likas na kagandahan, mga tubig na kasing linaw ng kristal at mga nakamamanghang tanawin. Ngunit sa ilalim ng mapayapang tubig nito ay mayroong mahalagang sikreto, ang combustible ice, isang likas na yaman na may potensyal na baguhin ang industriya ng enerhiya. Isipin mo, isang bagay na parang yelo pero nasusunog na parang apoy. Ang kamanghamanghang material na ito ay tinatawag na methane hydrate o combustible ice. Ang combustible ice ay isang potensyal na mapagkukunan ng enerhiya na nakakuha ng atensyon ng mga siyentipiko at mananaliksik sa buong mundo, na nag-aalok ng isang sulyap sa isang bagong panahon ng mga posibilidad sa enerhiya. Gayunpaman, ang South China Sea ay isa ring pinagmumulan ng tensyon at alitan dahil maraming bansa ang nag-aagawan para sa kontrol sa mga mahalagang yaman nito. Maraming bansa ang umaangkin sa mga tubig nito at sa mga yamang naroroon na humahantong sa isang komplikadong geopolitical puzzle na hindi pa nalulutas. Ang South China Sea ay hindi lamang isang anyong tubig. Ito ay isang mahalagang daan para sa pandaigdigang komersyo at kalakalan. Ito ay isang mahalagang ruta sa pagpapadala na nagdudugtong sa silangan at kanluran, na nagpapadali sa paggalaw ng mga kalakal at mapagkukunan sa buong mundo. Trilyong dolyar na halaga ng mga kalakal ang dumadaan sa mga tubig na ito bawat taon, na ginagawa itong mahalaga para sa pandaigdigang kalakalan at katatagan ng ekonomiya. Ngunit sa ilalim ng ibabaw ay may ibang uri ng kayamanan, malawak na reserba ng langis, natural gas, at ang nakakaintriga na combustible ice na pawang lubhang pinag-aagawan. Ang mga mapagkukunang ito ay nagpataas ng mga pusta na ginagawang ang South China Sea na isang focal point ng internasyonal na interes at, sa kasamaang palad, alitan. Ang kompetisyon para sa mga mapagkukunang ito ay humantong sa pagtaas ng presensya ng militar at mga tensyong diplomatiko na ginagawang ang South China Sea na isa sa mga pinaka-pinag-aagawang rehiyon sa mundo ngayon. Ang combustible ice, na kilala rin bilang methane hydrate, ay isang kakaibang sangkap. Nabubuo ito kapag ang methane gas ay nakukulong sa loob ng mga kristal ng yelo na lumiliha ng isang sangkap na maaaring magliyab. Isipin mo na may hawak kang yelo na maaaring magsunog ng apoy. Ang hindi pangkaraniwang pinagmumulan ng gasolina na ito ay nabubuo sa ilalim ng mga partikular na kondisyon. Nangangailangan ito ng mababang temperatura at mataas na presyon, na karaniwang matatagpuan sa malalim na sediment ng karagatan o mga rehiyon ng permafrost. Sa loob ng milyon-milyong taon, ang methane na ginawa ng nabubulok na organikong bagay ay nakukulong sa loob ng mga kristal na yelo na ito na lumilikha ng malawak na reserba ng combustible ice.
Ang combustible ice ay may malaking potensyal bilang isang mapagkukunan ng enerhiya. Tinatayang ang South China Sea lamang ay naglalaman ng napakalaking reserba na posibleng mas malaki pa sa mga kilalang reserba ng tradisyonal na fossil fuel. Gayunpaman, ang pagkuha ng combustible ice ay isang komplikado at mahirap na gawain sa teknolohiya. Ang mga siyentipiko at inhinyero ay aktibong bumubuo ng mga pamamaraan upang ligtas at mahusay na makuha ang mapagkukunang ito. Kung magtagumpay, ang combustible ice ay maaring magpabago sa pandaigdigang tanawin ng enerhiya na binabawasan ang ating pag-asa sa tradisyonal na fossil fuel. Ang South China Sea ay nasa gitna ng isang komplikadong supot ng mga alitan sa teritoryo, isang rehiyon na mayaman sa kasaysayan at likas na yaman. Ang China, V M Pilipinas, Malaysia, Brunei at Taiwan ay pawang may mga magkapatong na pag-aangkin sa mga bahagi ng dagat na ito. Bawat isa ay hinihimok ng pinaghalong makasaysayan, geographical at pang-ekonomiyang motibasyon. Ang bawat bansa ay nagpapatunay ng kanilang makasaysayan at geographical na mga dahilan, kadalasang binabanggit ang mga sinaunang mapa at dokumento upang suportahan ang kanilang mga pag-aangkin. Ang mga magkakapatong na pag-aangkin na ito ay humantong sa mga tensyong diplomatiko at paminsan-minsang mga sagupaan sa rehiyon, kung saan ang mga pagpapatrolya ng hukbong dagat at postura ng militar ay naging karaniwang tanawin. Ang pagtuklas ng malawak na yamang enerhiya, kabilang ang langis, natural gas at combustible ice, ay mas pinatindi lamang ang mga alitang ito, na nagdaragdag ng isang antas ng pang-ekonomiyang pagkaapurahan. Nakikita ng bawat bansa ang mga mapagkukunang ito bilang mahalaga para sa kanilang seguridad sa enerhiya at pagunlad ng ekonomiya, na tinitingnan ang kontrol sa mga lugar na ito bilang isang madiskarteng pangangailangan. Ginagawa nitong mas mahirap ang isang mapayapang resolusyon dahil ang mga bansa ay nag-atubili na makipagkompromiso sa kung ano ang nakikita nilang mahahalagang pambansang interes. Bahagi lima. Ang paghahanap ng dragon, ang anino ng dragon. Ang China, na may lumalagong lakas pang-ekonomiya at militar, ay kumuha ng isang mapagpasyang paninindigan sa South China Sea. Ang rehiyong ito ang halaga para sa pandaigdigang kalakalan na may trilyong dolyar na halaga ng mga kalakal na dumadaan taon-taon. Nakisali ito sa malawakang aktibidad sa pagtatayo ng isla, pagtatayo ng mga artipisyal na isla at mga outpost ng militar upang palakasin ang mga pag-aangkin nito. Ang mga gawa ng tao na isla ay nilagyan ng mga runway, daungan at iba pang imprastruktura ng militar.
Ang mga aksyon ng China ay nagdulot ng pag-aalala sa mga kapitbahay nito at sa internasyonal na komunidad. Ang mga bansang tulad ng Vietnam, Pilipinas at Malaysia ay nagpahayag ng matinding pagtutol. Ang pagtatayo ng mga pasilidad ng militar sa pinagtatalunang tubig ay nakikita bilang isang banta sa katatagan ng rehiyon at kalayaan sa pag-navigate. Kasama sa mga pasilidad na ito ang mga pag-install ng radar, mga sistema ng missile at mga airstrip. Ang Estados Unidos, habang hindi umaangkin sa mga hindi pagkakaunawaan sa South China Sea, ay nagsagawa ng mga operasyon ng kalayaan sa pag-navigate upang hamunin ang mga mapagpasyang aksyon ng China. Ang mga operasyong ito ay inilpang matiyak na ang mga internasyonal na tubig ay mananatiling bukas at malaya para sa lahat. Bahagi anim, ang mahirap na kalagayan ng Pilipinas, pag-asa at kawalan ng katiyakan. Ang Pilipinas na matatagpuan malapit sa marami sa mga pinagtalunang lugar ay nahaharap sa isang partikular na problema. Habang ito ay may potensyal na makinabang ng malaki mula sa mga mapagkukunan sa South China Sea, nahaharap din ito sa mga makabuluhang hamon mula sa mga mapagpasyang aksyon ng China. Hinangad ng Pilipinas na igiit ang mga pag-aangkin nito sa pamamagitan ng mga international na legal na channel na nanalo sa isang makasaysayang kaso laban sa China sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague noong dalawang libo't labing anim. Gayunpaman, tinanggihan ng China ang desisyon na lalong nagpapalubha sa sitwasyon. Bahagi pito, ang mga nakataya, alitan o kooperasyon. Napakalaki ng nakataya sa South China Sea. Ang rehiyon ay tahanan ng mahalagang linya ng pagpapadala, masaganang pangingisdaan, at mga potensyal na nagbabagong laro na mapagkukunan ng enerhiya tulad ng combustible ice. Ang mga aksyon ng mga bansa sa rehiyong ito ay may malawak na implikasyon para sa pandaigdigang kalakalan, seguridad ng enerhiya at katatagan ng geopolitical. Ang internasyonal na komunidad ay gumaganap ng mahalagang papel sa pagtataguyod ng dialogo at kooperasyon sa pagitan ng mga nagtatalong partido. Ang paghahanap ng isang mapayapang resolusyon sa mga hindi pagkakaunawaan na ito ay mahalaga upang maiwasan ang alitan at matiyak ang napapanatiling pag-unlad ng rehiyon. Bahagi walo, ang kinabukasan ng combustible ice, isang mundo na binago. Ang pagtuklas ng combustible ice sa South China Sea, habang nababalot ng mga geopolitical na komplikado, ay nagpapakita ng parehong hamon at pagkakataon. Kung magagamit ng responsable at napapanatiling paraan, ang mapagkukunang ito ay may potensyal na baguhin ang pandaigdigang tanawin ng enerhiya. Gayunpaman, ang pag-unlock ng potensyal ng combustible ice ay nangangailangan ng mga pagsulong sa teknolohiya, mga pagsasaalang-alang sa kapaligiran, at, higit sa lahat, internasyonal na kooperasyon. Ang mundo ay dapat magtulungan upang matugunan ang mga hamon at samantalahin ang mga pagkakataong iniharap ng kahanga-hangang mapagkukunang ito, na tinitiyak ang isang mas maliwanag at mas napapanatiling kinabukasan para sa lahat.